So, kailangan medyo malinaw din ang mata mo dyan mga kaganap. Malinaw din ang mata mo. Isa dyan sa mga nagpapadistract sa kanya yung merong kakausap sa kanya. Tapos katulad din yung takip niya sa ulo niyang tela. Mawawala kanya sa bilang pagka medyo ano eh. Tapos yung init. Isa yan sa mga ano, distraction sa pag ano, focus dun sa bilang niya. Pero magaling, magaling to magbilang eh. Yung hawak-hawak niya na puti, yun yung waybill. Doon naka-itemize yung mga bakal na ano, karga ng truck. Pagkatapos, ang ika-counter niya lang kung sakto yung bilang dun sa hawak niyang B L dun sa actual. Ibabangga niya yung bilang niyang actual dun sa laman ng ano, laman ng waybill ng truck. Sanay din ito sa patuwad-tuwad eh. Ano.